Kung ako'y iibig, iisa lamang, siya na ang aking pakakasalan.
Iyan ang mga kataga at pangako nina Jom at Shakey.
Tunghayan natin ngayon ang kanilang love story. 2011
nang sila ay mga grade 5 pa lamang.
Bagong transfer si Shakey at maraming gustong makipagkaibigan.
Hinihila, tinutulak ni Jom ang kanyang digulong na bag na parang sasakyan.
Kaya naman si Shakey, bag ay laging binabantayan.
Nangyayari ito tuwing oras ng uwian. Pangyayaring ito'y kanilang inaabangan. Mukhang hindi naman kami magmamatch,
sabi ni Jom sa kanyang sarili.
Dahil sikat at maraming kaibigan si Shakey. Laging sinusubaybayan ni Jom si Shakey kapag may part sa simbahan. Sa pag-awit, lalo na ang pag-second voice, pinapakinggan at lihim na hinahangaan.
Mukhang hindi naman kami magmamatch,
ang wika ni Shakey.
Sapagkat si Jom, tahimik at hindi naman palangiti. Ngunit, pareho naman silang active sa church at maraming talento. Marunong ding tumugtog ng iba't ibang instrumento.
Apelyido ni Jom ay una sa alpabeto,
kay Shakey naman ang huli.
Kaya sa pila, kung hindi magkasunod, ay palaging magkatabi.
Lumipas ang panahon hanggang maging mga high school.
Bihirang magkatagpo dahil laging magkaiba ang section.
Nang sila ay tumungtong ng grade 9,
nag-hi si Jom kay Shakey ng ilang beses sa isang araw.
Tatanungin naman siya ni Shakey kung bakit, para malaman ang dahilan. Sasabihin at sasagot naman si Jom,
wala lang.
Nangyayari ito tuwing sila'y nagkakasalubong. Sabayan pa ng tukso ng mga kaibigan at kaklaseng naroon.
Kaya minsan si Shakey ay gumaganti rin. Babatiin si Jom at sasabihin,
wala lang din. Noong sila ay grade 10, nagkaroon ng Academy Festival sa AUP.
Sila'y nasa gym at sunod na aawit ang representative ng BAA kung saan si Jom ay kasali.
Nagulat si Shakey nang bigla siyang lapitan at tanungin ni Jom,
Shakey, mahal mo ba ako?
Inisip lang ni Shakey as a friend.
Kaya sumagot lang din siya agad ng, Sige, pahawak ng bag ko,
oo. sabi ni Jom sabay lakad papalayo. Isang araw, ang buhok ni Shakey ay kanyang pinaputol.
Ay, di na kita crush,
biro ni Jom nang siya'y makasalubong. Lunchtime, tinutukso si Shakey ng isang kaibigan niya at laging sinasabing,
Jom, Shakey nga pala.
Shakey, Jom nga pala.
At sinasabing bagay daw na maging sila.
Imposible. Dahil introvert si Jom.
Extrovert naman si Shakey.
Yan ang iniisip nila.
Naging magkaklase ang dalawa noong grade 11.
Dahil sa section nila, sila ay naging magkaibigan, magkabiruan at magkagrupo sa mga gawain.
Sa lahat ng activity ay nagtutulungan, sa school o sa church man.
Mayroon silang GC ng panahong iyon. Nababasa ng iba ang kanilang conversation. Silang dalawa ay naghihiraman ng notes sa GC at sa personal. Alam kasi nila na ang isa't isa ay kapwa responsable at maaasahan. Teseki,
Kaya Jom, ang kanilang tawagan. Hanggang dumating ang pagkakataon, sa mga bakanteng oras sila'y nakakapag-usap. Nagkaroon ng pagkakataong ang mga nakaraan ay inalala nilang lahat. Lumabas sa kanilang konbersasyon na matagal na silang may paghanga sa isa't isa.
Kaya't nang may pagkakataon,
nagka-openan silang dalawa.
Hindi nagtagal, nagsumpa ang sila ang magiging una at huli ng isa't isa.
Ang relasyon ni Shakey at Jom ay nabuo na.
Sa unang araw, linggo at buwan ng kanilang pagmamahalan, lalo silang nagsikap sa kanilang pag-aaral.
Sa mga project, lagi silang pinagtatambal. Sa film, pag-awit, pagtugtog o maging sa pagsayaw.
Nakagraduate ng senior high school na kapwa biniyayaan ng mga talino at talentong Diyos ang nagpapala at nagbibigay.
Hanggang nagkolehiyo, sila ay naging magkasama pa rin at hindi nagkahiwalay. Lalong naging active sa ministeryo at serbisyo sa simbahan.
Hindi pa natatapos ang mga yugto ng kanilang relasyon, dumating ang iba't ibang pagsubok at mga hamon. Problema lang yan, may Diyos na mas makapangyarihan. Kaya pagkalipas ng 4 na taon, nakatapos ng kolehiyo na kapwa may parangal.
Isang taong nagtrabaho dahil sa biyaya ng Diyos, ipinagpatuloy ang ministeryo at paglilingkod. Kasabay nito ang patuloy na pagpapala ng Maykapal, lalo na noong May 24 nang sila'y maging ganap na propesyonal.
Nagmula ang lahat sa Baesa Adventist Elementary School
hanggang sa Baesa Adventist Academy nag-high school. Kaya alam nyo na kung bakit nandito tayo ngayon, sapagkat ang lugar na ito ay napaka-memorable. 6 na taon silang naging magkasintahan.
At ngayon, nagsumpaan sa inyong harapan. Kung paanong mula umpisa sila'y idinalangin at sinuportahan,
patuloy nawa na tamasahin ang patnubay at pagpapala ng Maykapal sa paglilingkod nila bilang isa.